Walang transplant, walang gamot, pero may makapal, malusog, at bouncing na buhok na parang galing sa salon. Lahat ng ito posible lang gamit ang isang bote ng DHT Hair Growth Serum, premium, epektibo, at sobrang dali gamitin. Kahit anong edad mo, kahit pagkakalbo dahil sa lahi o natural na pagnipis ng buhok, pwede mong maibalik ang kapal at kinang ng buhok na mas matikas pa kaysa sa isang leading man. Tingnan mo na lang ang dati kong buhok, isang malapad na kalbo na parang pang U70, manipis at halos wala ng pag-asa. Pero pagkatapos lang ng 2 linggo ng paggamit ng DHT Serum, biglang tumubo ang bagong buhok, siksik, matibay, at nakakamangha. Ang DHT Serum ay pinaghalong natural na sangkap tulad ng aloe vera at castor oil para tulungang ma-repair at mapalakas ang hair follicles. Habang luya at wheat germ ay nagpapalakas ng istruktura ng buhok, pumipigil sa pagnipis, at nagbibigay proteksyon laban sa pinsalang dulot ng kapaligiran. Dagdag pa, pinapabilis nito ang pagtubo ng buhok 3x na mas mabilis. Sa loob lang ng isang treatment cycle, makikita na ang 95% na pagbabago sa buhok mo. Hindi mo na kailangang matakot na pagtawanan o husgahan dahil sa manipis mong buhok. Huwag nang maghintay. Bilhin na agad ang DHT Serum at ibalik ang kumpiyansa at pormang dapat sa'yo.